Ayan po, hello po sa inyong lahat. Ano po ba ang ganap? Bali, ganito, no? Dahil sa ngayong araw na to, nagpa-press con, nag-hold briefing po si SP, Iskul Bukol, One Wall University, na nag-aral sa One Wall. Walang iba kundi si Tito Sotto, ang Senate President na hindi naman abogado na si Tito Sotto. At isa rin na nagparinig, di ba? Na highlights din yung pagiging resignation, pagre-resign ni Taguman na si Panfilo LACSON.
Sir, nagkausap na ho ba kayo ni Senator LACSON tungkol po dun sa balak niyang resignation? Tinanggap na ho ba yung resignation niya as chairman po ng Blue Ribbon Committee? Salamat po.
Hindi, nagkausap kami kagabi. Wala pa kami tinatanggap. Wala pa naman siyang pinapadalang sulat or I think he wants to do that personally. Nagkausap kami kagabi. And ayun, nagkausap kami kagabi.
Anong sabi mo? Nagsabi na siya, SP, na
You know, Senator LACSON is frustrated. He's not stressed. Sanay sa stress yun eh. Yeah, pero ang nakikita niya, frustrated because naghi-hearing siya, may umaangal, bakit naghi-hearing? Pag hindi siya nag-hearing, may umaangal, ba't hindi naghi-hearing? Ano ba talaga? Di ba? So, and then I think the way he ran the Blue Ribbon Committee hearings were very good. So, siguro, the man is frustrated. I will support whatever decision he makes, and I will accept whatever decision he makes, and he has my 100% support, whatever it is.
Alam mo, Sotto, ganito lang yan. Ikaw nga, suportado niyo pa rin si Panfilo LACSON. Kung kahit anong suporta mo pa, kung yung taong bayan naman ay ayaw na sa inyo at ayaw na sa Blue Ribbon ng taong bayan sa pagka-chairman ni Senador Panfilo LACSON, ay baliwala rin. Kaya suportado mo siya, pero ang taong bayan ay hindi na kayo suportado. Kung tutusin, sinusuka na nga kayo eh, di ba? Ayaw na ayaw na nga kayong kayo dyan sa Senado. Diba? Nawalan na kasi ng tiwala sa inyo ang taong bayan. Kaya huwag mong sasabihin na suportado mo si Panfilo LACSON. Tapos ang taong bayan, hindi na suportado kayong dalawa, hindi na kayo sinusuporta ng taong bayan. Ayaw na sa inyong ng taong bayan. Hindi na naniniwala sa inyo ang taong bayan. Ganun lang yun. Kaya huwag mong sasabihin na frustrated siya. Frustrated siya, ibig sabihin, mas frustrated ang taong bayan kaysa sa kanya. Alam mo kung bakit? Eh, nakawan na nga ng bilyon-bilyong halaga ng isang politiko at isang buhaya ang taong bayan. Kaya napupustrate, mas frustrated ang taong bayan kaysa sa inyo o kaysa sa kanya. Mas frustrated. Alam kung bakit? Dahil ang dami ng namamatay sa baha. Ang dami ng binabahang tao. Hindi nyo ba nalalaman yan? Hindi nyo ba nakikita sa mamamayan yan? Hindi nyo ba nababalitaan sa social media? Tapos ngayon, siya pa magsasabi na frustrated daw siya. Hindi. Mas frustrated sa kanyang taong bayan. Hindi siya ang dapat, wala siyang karapatan na magsalita na frustrated si Panfilo LACSON. Panfilo LACSON. Ganun po yun. Hindi, wala pong karapatan magsalita si Panfilo LACSON na frustrated siya. Dahil ang taong bayan ang frustrated na. Lalo na sa inyong dalawa. Ganyan po. Ganyan po dapat. Hindi yung mga salita mo dyan sa press con. Halatang nililinlang nyo lang mga tao. Diba? Ganyan po. Grabe, di ba? Sa history ng Senado, sa senador, eto lang ang hindi abogado na naging Committee Blue Ribbon Chairman dyan sa Senado. Ngayon, na syempre, nagpapa-issue na naman sila. May palabas na naman sila na issue na magre-resign nga raw talaga si Senador Panfilo LACSON. Natago man. At ito naman si One Ball University. Syempre, relax-relax ka muna, One Ball University. One Ball, Iskul Bukol na nananalangin kami, kaming taong bayan na sana mapalitan ka na. Yun lang ang talagang panalangin namin. Sana mapalitan ka na. At sana magkatotoo naman ito kay Panfilo LACSON na sana magkatotoo na mag-resign na siya dahil hindi siya karapat-dapat yan. Hindi kayo bias kayo eh, di ba? Kayong dalawa, Panfilo LACSON, Sotto, bias kayong dalawa eh, di ba? Yan ang napapag-alaman ng taong bayan. Hindi para sa taong bayan ang ginagawa ninyo, di ba? Ngayon, Huling-huling resource person na nilabas ni Marcoleta, si Orly Guteza. Ano na nangyari? Natigil, bigla ninyong tinigil yung Blue Ribbon hearing diyan sa Senado. Mag-adjourn na kayo. Tapos hindi mo pa ginawa yung hearing diyan. Hindi kayo nag-schedule. Eh alam mo naman na maghi-hearing, mag-a-adjourn na kayo eh. Kayo ang hinahanap at kumbaga ito <clears throat> diyan sa Kongreso, wala nang kredibilidad diyan. Kaya hindi na hinihintay ng taong bayan yan na mag-hearing pa sila diyan, o kaya hindi na naniniwala ang taong bayan diyan. Diyan sa Kongreso. Alam niyo kung bakit? Eh, naalaman nila eh. Kaya nga, 'di ba, nahinto na yung hearing sa kanila. Eh napangalanan na sa Senado eh. Kaya tinigil na diyan sa tumigil na diyan sa Kongreso. Wala na silang kumbaga, wala nang mapipiga ang Kongreso. Kundi ang tumahimik na lang sila diyan. At tigilan na nila yung pag-iingay nila diyan. At tigilan na rin nila yung pagiging plastic nila diyan. Kaya tinigil na nila dahil wala rin eh, hindi na naniniwala ang taong bayan sa kanila eh. Kaya ito naman kay Senate President Tito Sotto, the one ball iskul bukol student, ito lang, siyempre, relax ka muna. Baka next, sa susunod na araw, mapalitan ka na ni Senador Alan Peter Cayetano. Oh, di ba? Yun lang. Kaya si Senador Panfilo LACSON, tamang-tama yung ginawa mo na mag-resign ka na. Huwag ka nang syempre, <coughs> nakapanghinayang lang. May isang araw pa sana sa nung October 1. Nakakapanghinayang kasi dapat nagkaroon kayo ng hearing dyan. Dahil marami pa ngang gustong marami pa ang gustong gustong ituloy ang investigation. At marami pang ang taong bayan naghihintay lagi sa mga investigasyon dyan. Kung updated ninyo, kung ano yung update ninyo dyan sa Blue Ribbon Committee. Tapos nagkaroon pa kayo ng executive session. Tapos hindi pa naging alam ng mga hindi pa alam ng taong bayan. Hindi lumabas sa, siyempre, yung hindi yan transparent eh, yung nakaraang executive session. Hindi nga namin alam kung anong nangyari diyan, baka kung ano yung pagtatalo-talo nyo diyan, di ba? Siguro tinamaan siguro si si Panfilo LACSON. Baka sinisi na sa kanya, di ba, ng mga miyembro ng Senado diyan.
Sino ba namang hindi maasar at sino ba namang hindi sisisihin? 'Di ba? Tinatamaan na yung mga senador. Napapangalanan na yung mga senador. <coughs> Kayo ang may mga kagagawan dyan, kayong dalawa ni Sotto. O di nagagalit na nga, naasar na yung mga miyembro ng senador. Dahil yung investigation nyo sa Blue Ribbon Committee, bumabalik sa inyo dyan eh. <coughs> Excuse me. Bumabalik papunta sa inyo yung investigation. Parang nangyayari, lumiliko, nag-U-turn papunta sa Senado. Imbis na papunta kay Zaldy Co at kay Tambaloslos Romualdez, nililiko nyo. Di ba? Kapag napapangalanan, eh, bigla ninyong tinitigil ang hearing. Kagaya ngayon, oh, wala nang ano, walang hearing. Asan na yung hearing? Naghahantay ang taong bayan sa hearing na yan. Porke ba't napangalanan si Zaldy Co at si Tambaloslos Romualdez, tinigil nyo na. Tapos mag-a-adjourn na kayo. At samantalang hindi kayo nag hearing. Di ba? Ang pangalawa niyan eh, nagrereklamo po na. Di ba sabi ni Marcoleta, bakit hindi patawag yung mga ano? Hindi patawag si Zaldy Co, si Romualdez. Kung siguro kung si ano yan, si Senador Marcoleta, matagal na napatawag yung mga yan. At saka, di ba, malinaw na malinaw yung sinabi ni Discaya. Siguro kung matagal nang kung ang humawak niya hanggang ngayon si Senador Rodante Marcoleta, siguro malawak na. Malawak na ang nalaman ng tao. Malawak na ang investigation. Napunta na kay ano eh, kay Tambaloslos Romualdez eh. Ito no, sa totoo lang, baka hindi lang si Tambaloslos Romualdez ang maimbestigahan dito. Baka may malaking isda pa rito. Malawak. Unang-una, syempre. Ang DPWH, malawak ang sakop. Malamang at sa malamang dapat na napiga ang DPWH niya. Hindi lang si, maniniwala kayo, si Bryce Hernandez lang at si Henry Alcantara lang ang sangkot dito. Hindi ako naniniwala. Sa totoo lang, malawak ang nalalaman ng DPWH. Marami pa, marami pang yung mga congressman, di ba? Hindi nila napangalanan sa Senado. O yun ang kinagagalit ng taong bayan sa inyong dalawa, One Ball University at Taguman. Di ba? Ayan ang kinagagalit. Kasi hindi nyo pinangalanan ang mga congressman na sangkot dyan sa Blue Ribbon Committee. Di ba? O, hindi nyo man lang Yung ano, yung interparliamentary courtesy, eh, siyempre, imbitahan lang naman eh, di ba? Ngayon, nirevoke mo, Panfilo LACSON, nirevoke mo ang interparliamentary courtesy. Nirevoke ni, ano yan, eh, ni Panfilo LACSON eh. Kaya iyan yung kinagagalit ng taong bayan. Isa yan sa mga kinagagalit ni Marcoleta. Yung pagre-revoke niya ng interparliamentary courtesy. Yan po, napakasama talaga, no? Grabe. Ngayon, naghihintay tayo sa taong bayan. Ini, ano, ginagawa nilang dalawa eh, ni Senate President Iskul Bukol, tsaka si Taguman, Panfilo LACSON. Ginagawa nila eh. Dinedelay na nila. Kaya nga ngayon, di ba, walang ano, walang hearing. Dinedelay nila. Hanggang sa siguro, mamatay ng mamatay-matay na yan. Dapat yan ang para hindi mamatay, alam nyo. Tanggalin na yan sa pagka-Senate President si One Ball University. Si Juan Paul, Iskul Bukol student. Tsaka si ano, si Taguman, Panfilo LACSON. Dapat mapalitan na yan para mas malawak pa ang maimbestiga diyan sa ano, sa Blue Ribbon Committee. Imagine si ano, gusto rin ni ano, si Chavit Singson ah. Gusto rin na magpatawag ah. Gusto rin imbitahan ni Marcoleta. Hindi lang, marami pang gustong maging witness diyan sa ano niyan, sa Blue Ribbon Committee niyan. Alam nyo kasi, ayan na lang inaasahan ng taong bayan eh. Yung Blue Ribbon Committee niyan. Yan dyan kasi naisiwalat yung pangalan ni Romualdez eh. Di ba? Grabe. Kaya yan po, no? Syempre, hanggang dito na lamang po. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay please subscribe my channel para laging updated sa bawat upload ko. Maraming salamat po.